Video mo to, tol! Ay, lingon kayo dito! Hi! Ay! Padwa! Pang printer lang, oh. Pang YouTube. Wow! Kasya ba tayo dyan? Alam, paano tayo lulusot dyan? Paano tayo lulusot? Oo. Oh. Hindi ko tayo taasan mo pa. Hindi tayo... Uy, ulo tayo tayo! Pwede! Pwede!

Tulak ko sila, tulak mo huh. sila. Na, yung... <laughs> ah. isa mo magsiguan, paano Baho? naman. <laughs> ako naman yung skip pao ng feature. Baho? Baho na yung dito, game na game. Una ba? Nakagitayin mo. Bubugay natin sila. Ito ay Ito Uy, ba't tayo nandito? <laughs> ano okay, <laughs> oh, ba? ka naman! tayo? baby. <laughs> tayo. you. <laughs>